Yun, uh, magpapagupit tayo dito sa Villaggio Bata. Uh, unang ano, unang araw ng pang ano, na habang nandito tayo sa ano, kagagaling ng bakasyon pala, kagagaling ng bakasyon. Mahaba na agad yung buhok. Ayan, tagagupit ngayon. Yung ano, matinik na ano, hair cutter. Ayan.
Next, next pa ba dito natin? Isang pa natin to?
Ha?
Isang pa natin to kasi uh, ano pa yun?
Oo. Oo. Tapos dito sa gilid, zero zero sa gilid.
Zero.
Pagka humaba, pangit. Kung pangit na tayo, tapos humaba pa, lalo tayo pumangit. <laughs> Saan yung pang ano mo? Pangahit mo. Tirahin ko tong ano.
Hindi. Ito. Ito na. Diba?
Hmm. Susugat kasi ang pagka tinitira ko ng blade.
Oo, ah, oo.
Ano?
Huwag yung blade, ito lang. Ito sa
Yun. Tapos tayo magpagupit.
Yan, okay na.
Ayan.
Yun, mayroon naman tayong ano ngayon. Kararating ko lang ng ano, ng Riyadh.
Rain gently fall.
Mayroong ano, pang ano, welcome.
May happy, may happy birthday.
Welcome.
Ah, si Master.
Oo, happy birthday.
Samgyu, Samgyupsal, Samgyupsal, Samgyupsal.
May birthday kaya ano, naghanda sila ng ano, ano si Ipan.
Ayan, Samgyu.
Oo. Sarap. Sarap niya. Mm.
Sarap nga yan. Dito tayo sa always kumain eh.
Mm.
Ate! Ayaw.
Ano to?
Ayaw niya. Pag nakatanong mo, ayaw mo eh.
Ito na to, ano?
Te, halika na kain. Ganun. Oo nga, ayaw niya.
Ayan na.
Ano?
Tagal? Three months?
Hindi, after three months, maano mo na yung, ah, three weeks, maano mo na yung, uh, may ako pag selosa niya. Abay, kanina pa nga, ma, uh, patapos na. Kuya, maubusan ka na. Ko, ang dami oh. Luto na yan.
Bubusog ako na, tataba na naman ako nito.
Okay na yan.
Mm. Tayo ng ano? Ba tayo ng bus. Galing na natin ang trabaho. Ah, dito tayo ngayon sa ano, sa Bata. Mayroon akong ano, tumawag ang tropa at mayroong pinapabili sa akin. Bibilin muna natin. Kasama ko yung ano ko, scooter ko. Tayo ngayon sa ano, grocery. At uh, mayroon tayong bibilhin.
Ano ako ano yun sila ano eh.
Ito yung ano, ito yung bibilhin ko.
Hundred eighty-eight is ready for delivery.
Hmm.
Hmm. Okay na. Ayan, mga alak dito. Hmm. Ito na. Nakabili na tayo ng ano, yung tawag na tropa.
Kabati ka pare, dito rin.
Pauwi na uli, pauwi na. Ayun na, uh, pauwi na tayo. Pabili na tayo ng one. Pinabili ng tropa. Yan na, uh, hanggang dito na lang ang aking video. Ma maraming salamat po sa inyong panonood. Ah, uh, huwag niyo po sa huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe. Yan, maraming salamat po. Bye-bye.